Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat, mga ka-backyard farming. Sa araw na pong ito, ang aming pong ibabahagi sa inyo ay patungkol po sa aming mga alaga dito sa aming backyard farm, pati po ang aming mga tanim na gulay sa aming bakuran po. Makita niyo po dito, ang mga tutang ito ay bagong inanak po ng aming alagang aso. Sila po ay apat. Ngunit ay tatlo na lang ang nandito sa screen at naglakad na yung dalawa papasok ng bahay. At ito naman po ang aming mga biik dun sa aming pong large white na inahin. Yung dalawa po ay naibigay, ay tatlo po ay naibigay na namin kay mama. At ang natira po sa amin dito ay lima. Pero po pito ang napunta sa amin. Ang dalawa pong biik ay naibenta po namin sa halagang 3,200 ang isa. Ang isa naman po ay 3,300. Dahil po humingi po ng discount yung isa, kaya 3,200 na lang po ang bigay namin sa kanila. Ito po ay pangatlong araw na po simula nung winalay namin. Nung first day po ng pagwalay nila ay nagkaroon po kami ng problema dahil hindi po sila kumakain. Pero naturuan naman po silang kumain nung nandun pa sila kila mama. Siguro po naninibago lang sila. Kaya pinagutom po namin sila ng isang araw. Pero hindi pa rin po sila kumain. Ngayon po ay ikatlong araw, ang naisip ko po ay nakita ko po kasi silang sumasalo sa nanay nila at binigyan po namin sila ng pagkain ng katulad ng nanay nila. At ayan po, doon lang sila nagkainan. Po, pati rin po yung bumili sa amin, kalapit lang din po namin kasi yung bumili. Sabi nila nga po ay di kumakain. Sinabi na lang po namin yung technique na ginawa namin dito na kung ano po yung pakain muna sa nanay, yun po yung binigay namin. Tapos po unti-unti po namin babawasan hanggang maging pure pre-starter na po ang kanilang kakainin. So ayan po, nahirapan kami noong una, buti na lang na-discover namin na pwede nilang kainin sa umpisa yung pagkain ng kanilang nanay hanggang sa may balik po sila sa kanilang dapat na pagkain. Ayan po, nakita nyo naman malusog sila at malakas na silang kumain. Yun nga lang po is nanibago talaga sila nung kanilang pagwalay. Kaya mga pagkakataon po talagang ganyan, dapat po ay alamin lang natin kung ano po yung kanilang kinakain nung nandun po sila sa kanilang nanay.
At ngayon po nakita nyo, kasama ko ang aking mga manok na 45 days. Ako po ay mangunguha ng mga gulay dito sa aming bakuran. At yan naman po mga manok na yan ay sunod lang ng sunod para po silang aso. Akala po nila ay pagkain yung dala-dala kong container. Diyan ko po kasi ilalagay yung mga gulay na kukunin ko. Meron po kasi kami ditong mga okra, meron po kami ditong ampalaya at sitaw na rin po. Ito pong mga tanim namin dito ay ginagamit namin sa pang-araw-araw kapag meron po kaming ma-harvest. Itong tanim naman po na ito ay magagamit po natin to ng mga ilang buwan din kapag tayo nagsimula magtanim. Siguro po itong okra nung simula nung tinanim namin ito ay aabot po ito na hanggang 4 months bago po ito tumigil mamunga. Ganon din po yung ampalaya, hanggang maganda po ang tubo at nagbubulaklak, makakakuha po tayo ng mga ampalaya na pwede po nating kainin o ihanda po sa ating hapagkainan. Pati rin po yung sitaw. Napakaganda rin po nitong may tanim tayo nito at hindi na tayo bibili sa merkado dahil nga po napakalayo ng merkado dito sa amin. Yan po, nakita nyo yung ampalaya. Malalaki po ang tubo ng ampalaya dito ng mga tanim namin ngayon. Ayan nga po. Kuha ko para yan po ang aming uulamin ngayon pananghalian. At ang maganda nga po dito ay talagang sariwang-sariwa po ang ating mga gulay na makakain dahil dito po ito galing sa ating bakuran at tayo po ang nagtanim. Kami po ay hindi naglagay ng mga anumang halo o mga chemical na pangtaboy ng mga insekto para pong maging talaga pong pure na organic po na wala pong halong chemical yung aming kakainin. At saka meron po kasi kami mga alaga, yan yung mga manok dito. Kung maglalagay po kasi kami noon ng mga chemical na yon, ay pwede rin po silang mapeste at ikamatay po nila kapag nakain nila yung na-sprayan ng chemical na yun. Ang ginagawa na lang po namin ay kung nakita na talaga kaming insekto dyan ay talagang tinatanggal po namin at binibisita na lang po namin kung meron pong namamahay na insekto. At kaya ito po ang aming mga napiling itanim dito sa aming bakuran. Sila po ay madali ng palakihin at madaling paramihin. At sila po ay napakamasustansya. Ito pong mga gulay namin dito ay ito po ay pangsangga natin sa mga sakit na diabetes at saka po high blood.
At dito naman po tayo sa bahagi po ng sitawan. Magkakadikit lang naman po yan, yung okra, yung aming ampalaya, tapos ang sitaw. Ito pong mga nakukuha natin dito ay napakabiyaya po ito ng Diyos. Napaka ganda po na nagtatanim po tayo. Ito po yung mga bigay ng kalikasan at ng ating Diyos. Napakasarap po din po nitong nakukuha natin na sariwang mga string beans, ang sitaw. Ay talaga pong pag gusto mo pong mag-adobo o magisa o kung ilagay man kung ano mang luto ang gusto mo ay hindi ka na po mamroblema. Pupunta ka lang po dito sa iyong bakuran sa likod at makakakuha ka na po ng iyong pang-ulam na masustansyang gulay. At hanggang dito na lang po. Sana po ay pasubscribe po ng aming channel upang lumago pa po ito. At pati na rin po ang mga like, comment, and share dahil mahalaga po sa amin ang inyong mga komento. Ang video na po ito ay dito na po magtatapos. Salamat po sa inyong panonood. Mabuhay po tayong lahat at happy farming po.